Hello po mga kapiks, it's me again, Mama Piks. So yan, good morning. For today's vlog, ngayon ay Thursday. At yung mga bata, so kahapon di po sila nakapasok sa school dahil yun nga ho, nakilibing po kami kay Tay Iskoy. So ngayon naman mga kapiks, dahil nagtambak po yung aking labahan, naglalaba naman po ako ngayon. So bali, kanina pa po ako nagsimula nung ihatid ko po yung mga bata sa school. At nagbabanlaw na po ako din, yung nakasalang na lang po ngayon sa washing yung mga pamunas mga kapiks. At so ayan, ito na po yung aking labahan. Tignan nyo po, sobrang dami. So yan, pamunas na lang po yan. Yan, madumi na po yung tubig kasi pamunas na po siya. At yan po yung aking labahan, tignan nyo po. Apat na po yan. So yung last po is Downy. Bali, tatlong banlaw. Tsaka ayun naman din po yung mga upuan nakalagay doon. Yan po yung ginamit nung burol ni, or ano po, wake ni Tatay Iskoy. So hindi pa po yan kinuha dahil hiniram lang po yan sa barangay, then sa city mga kapiks. So bali po ngayon, padasal po naman ngayon ni Tatay Iskoy, ika 9 days niya po. So nagsisimula na po silang magdasal doon. Hindi po ginamit yung mga upuan dahil nagpa-cater po sila ng utensil. Yun, yung cater po ngayon is yung ano po, yung ano din po namin ng fiesta. Yun din yung ano nila ngayon. So timing din mga kapiks yung paglaba ko po, makulimlim yung langit. Tingnan nyo po. Paulan. Okay lang din naman mga kapiks dahil may washing. Dryer ko lang po siya at nakakan na po. Medyo tuyo-tuyo na ng kaunti. At ayan, banlaw muna ako mga kapiks dahil sunduin ko po naman yung mga bata mamaya. Yan mga kapiks, nagda-dryer na po ako. So yung mga bata parang hindi ko po siguro masundo ngayong tanghali dahil yung oras po 12:09 na po. At <laughs> hindi pa po ako tapos magbanlaw sa labas. So sila Mama Dax nandun na po kumakain na. Tinatawag nila ako, sabi ko mamaya na pagdating ng mga bata. Yan na po yung unang na-dryer ko. So dito pala si Ate Lani kanina kasi yun nga ho, nagpaigib ng tubig sa kanya dahil wala na po akong tubig pang hugas or pang sabaw na tubig. Iba lang po kasi yung mineral na iniinom namin. Iba lang din po yung sa kusina. So yun mga kapiks. Madami na po yung tao sa labas. Sabi ko mamaya na. Mas unahin ko po muna yung labahan ko. Tapos yung mga bata pag dumating, papapuntahin ko na lang po doon kasi yun nga ho, cater naman. So may mag-ano po sa pagkain nila.
Yan po yung labahan ko. Pang tatlong banlaw na po yan at yun po yung Downy. Tatapos na din po, mga kapiks. At ayan, nakauwi na po sila. Hindi ko po sila nasundo, mga kapiks. Hinihingal po ako sa pagpiga. So yun yun, nagpautos din po ako kay Ate Lani na mag-igib ng tubig sa batya kasi yung ano ko naman po, yung ano ko sa kilikili, bumalik yung isang or maliit na butoy. Pag dito na kamo gawas. Pamukhaan ka na nanay. Pila, pag kamo tayo, heater man ngadto.
Makapoy. Rap, rap, tihira ate.
May ka mga klase? So wala daw pasok si Ate Ezra ngayong hapon. Si Ate Patpat lang. Pagliwan timba no makuan ka. Maasim. Amoy asim. <laughs> Pagliwan nga to, pagliwan mo ko timbado. Kapagbihis ko po siya kasi mabasa yung likod niya, mga kapiks. Tapos na po akong magsampay ng iba. So ito na lang po naman yung sunod. Hindi pa naman daw siya nagugutom, mga kapiks, kaya pinatulong ko lang po muna magbanlaw para dun din sa Downy. So si Patpat may pasok po siya, kaya dun na po pinapunta ko na kina Nanay Inday para makakain na siya. May kanin naman po kami dito sa bahay. Doon marami na pong tao. Yan po yung cater naghuhugas. Wala silang pasok dahil seminar yung teacher ni Ate Ezra. So, tinanong ko po muna siya kung nagugutom na, hindi pa daw. Sabi ko, sabay na lang tayo pumunta mamaya doon. Maliligo pa naman din ako. Ano naman balon? Ah, come on, 35. Ano nga gulaman kan Mama Bibi? Ano nga brown? Ano nga color brown?
Black.
Ah.
Ako na nakaubos.
Ah, come on. Pakyaw mo gad. So, pinaggupitan ko po siya. Ang kapal talaga ng ano niya, buhok. Hindi po yung mukha. Yung buhok po yung makapal. Ano man?
Pagpalit hin kuan ha sulod.
Ano?
Pero walit na kilala nga ito. Ay, babalik na nga niya sulod. Ang marasang paluto ko kay sawsawan. Sir, nakulot ko ang sir.
Bangin di rasya.
Ah, wala ang kul, isoy.
Ano man?
Ah, wala na. Madali ra mo ba? Ang la, sir.
Kasi, kun waray munggo, tawgi na, tas kun waray tawgi, iba na lang ako.
Anong pili mo?
Waray man munggo, tawgi, tawgi na may laman, kasi sa lumpia, makaran juice, tas
Balik ka pa otro.
Yo, diri.
Usa la ka kadto.
O, tas, yakan man, amo to pag kuan ko. Kuto na ako ron. Amo to, lakad ko sir. Kasi yung tagok nila, ano, wala ko sir.
San, ano daw, inutusan daw siyang bumili ng ulam ng teacher niya doon sa pinsan ko, kina Kuya Isoy. Binigyan daw siya ng 5 pesos. <laughs> Ano yung siring?
Thank you.
Thank you daw siya. At ayan, makulimlim na hapon, mga kapiks. Natapos din po ako sa paglalaba ko. At dito po nakalagay na naman yung sinampay ko, mga kapiks. So yun nga ho, naubusan na naman ako ng hanger. So yung short ng mga bata ay sinampay ko lang po. Yan. Medyo madami po kasi yung mga short. Yan. Hindi po siya na-hanger. Tignan niyo po yung panahon, makulimlim. Yan. Ayan po. <laughs> Tapos na din po akong maligo, so punta na po tayo doon kina Nanay Inday, mga kapiks. Si Patpat pumasok na lang po siya, hindi ko po siya nahatid. <laughs> Ayan yung hinihintay ko po, nandito na pala. Nauna na sa akin si Ate Lani. Yan po yung ano. Cater po, cater. Te, pangaon.
Buhit na, te, damo nga na.
Ha? Palit niya. Saya la ito hiya. Nabagang banig.
Ay, kamo di na makuan. Ano? Aray. Yan, kain po tayo.
Kakuri daw ang pinagluwan nito.
Pinan nga, ano?
Pinamiling.
Ay, kun waray sako na gadla.
Waray. Pangundang kita ito.
Ano?
Iba ko lang angin kuan.
Coke lang ako.
Wow! Coke lang ko ng iyat eh.
Di man rin, bisan anong kuan.
Ako,
o, basta colorful. Iba-iba nga color. Basta amo to nga style. It ira ba style? Pero, oh, gusto ka na to, dapat suna nakasaya yan.
Salamat, ya. Ano tubig ka?
Himo yan, pumpum. Diri ko na hira, nakasaya lang. Anong Zumba?
Tubig, di pa.
Order na lang ako.
Salamat. Maganda sa'yo, matamis, ah.
Amo la ito, te. Mamimili ko. Oh, sige niya, adi pa tang mga kuan. Mahubog na kini, hira, waray pa.
Eh, ngani naghatag akon. So, ikaw tunay na ibigay.
Ay, kayo daw tayo lang mga sa ito.
Eh, si Buda, ano, sumsuman.
Sumsuman.
Yan, kain po tayo.
Oh.
So,
ano na nga ni kamo, prito.
Oh, ano? Oh, pareho nira.
Iba.
Iba la, hindi na, yan, ihilaw. Tapos naman, wala na ito kanina dito.
Yeah.
Ano?
Gahod.
Ano?
Ano?
Ito. Fine. Ito man.
May da.
Wala na pangita. Ay, puta kasi.
Amo ito.
Ah, tanggalan na din.
Iba.
Ano
Iba. Ang embutido ngayon ito.
Kaya dito ko, ha? Wala itong kuwan na ate. Ano man ito?
Basta ngayon naka 2,000 kami. Ate Jid.
Mama gyap, naka 2,000.
Lucky box na ito.
Ato ya kan iya, Kuya Badil. Aw, iya angkol.
Angkol.
Isra. Nangkol siya kan Badil.
Ah, okay.
Tawag niya kan Badil, angkol. Isra. Kay ang grade 4 kasi, ti Isra, baga, surunlugon ba ni Badil? So, kung dila, pag imo bayat umangkon. Kasi man Isra, "Mami ka, angkol ko ngayon ikaw."
<laughs> Makutog ko na tiya, Lod. Kaya ko na yun.
Harani.
Ano akon kasi tulo la. Namon ka na wifi tulo la. Naabot ka dili, dali nawawara. Natabunan man na dili.
Wifi nga di naabot ang gawas. Nga di.
Amo na kuan, pero dali nawawara.
Bani pa ko.
Bani
dili na lang tabo karani pa.
Amo na, pare, dili kita na ako ni.
Nga lamisa, malupad ini.
Gani, gani,
Si Mama Das po nasa bahay. Nagla-live po siya sa kanyang kuko.
<laughs> Nag-chat si Ian. Baka sa ko baka dinulat ka na naman.
Baka diya.
Wait ko no, way.
Baka diya, picture na kami, didi nga nag-ano kami. Mga kadiit.
Hasta kay na ano dida kuwan.
Lulupad yun.
Den! Den! Wow, nabanhaw! Nabanhaw ng luho. Mata mo pala! Mata mo pala! Okay, nagmata ka pa.
Ma'am, be.
Kaya na pagkikinaon.
Okay na sila.
Eh, sige, irahi mo. Sige na, det samsak.
Si may kapit turubay liwat.
<laughs> Mahubog na lot nga nit niyan.
Pero ba kakabahon ko, ano?
Inurigda na ito.
Banggoy. May banggoy?
Oo.
Asya.
Eji, bitay gad lan lumpia.
Ano? Ano yan?
Ha? Ay, nakakalo.
Ah?
Niya, niya ninong.
Yan yung hindi nakilala.
<laughs> Nakilala ko, no, kay gumasahe, matambok ko sa tiyan niya. May buya, patigan.
Papa ni JR Bayot.
Matambok kasi siya. Eh, parang kainom ko ito. Nakadila tiya pala, eh, nag-inom niya ni Papa.
Waray na gad, cordon bleu ito.
Ha?
Waray na.
Ano?
Cordon bleu.
Ano pa?
Waray gud lumpia, no?
Jesus, ito. Makuha nini, kay tag-usa-usa kasi.
Yan, mga kapiks, gabi na po. At itong lahat ay Agujero family. Tawa ni Rose Ann, say hi! Yan po yung mga Tuba girls. Yan po si Ate Lani. So ito po si Ate Shinit. Isa po siyang Agujero. Bagong Agujero.
Bagong maging asyenda.
Say hi! Say hi to my vlog, ano eh. Yan. So ito po, mga asawa po ito ng mga Agujero. Pare-pareho po kami. So doon po yung mga Agujero na lalaki. Mga ano po yan ni Pix, mga uncle ni Pix, mga tito ni Pix. So yung mga bata nasa multicab po, mga kapiks. Nandun si AJ. So umabot po ng gabi yung ika-9 days ni Tay Iskoy.
So, ayan mga kapiks, advance happy birthday para sa akin bukas. 29 years old na po ako, char. <laughs> Hi, Ate Lani! Tuba pa more! So, si Mama Dax nasa gilid po siya. Ayan. Nasa table po si Tita Aping. Yung naka-black. Sila po yung nagluto ng pagkain.